Magandang morning mga kabongski. Nandito tayo sa Caloocan sa warehouse ng E M P Services. Ayan, magbababa kami ng mga balikbayan box na galing sa ibang iba, iba't ibang bansa. Ayan, meron diyang Cairo, Egypt, Dubai, Saudi. Ayan, marami yan mga kabongski. Itong mga parcel na to, ito'y padala ng mga kababayan natin sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa kanilang pamilya. Ayan mga kabongski, matutuwa na yung mga kanilang pamilya na maipapadala na namin sa kanila yung balikbayan box ng kanilang kamag-anak sa ibang bansa. Ayan, patuloy lang kami sa pagbababa ng ano, parcel. Ayan, halos wala nang laman yung ano, container van, naibaba na namin lahat. Ayan. Ayan, halos wala na kami mapaglagyan sa ano, E M P Services Warehouse. Salamat mga kabongski.
Nakaalis na raw kanina. May iniulat namang pasaherong nahulog sa dagat.